Congratulations po sa Pangasinan. Kabibigay lang po natin ng lucky numbers kanina po. Tumama po sila. Totoo ba Pangasinan? Mag-ingay po ang Pangasinan. Ang dami pong nanalo. zero eight fourteen po ang binigay ko. Saktong-sakto yun po ang lumabas mga kalaki. Kaya nakakatuwa po. Ang dami pong mga nagko-comment ngayon. Nagpapasalamat po sa akin. Ipopost po natin yung mga yan bukas po mga kalaki. Sa mga nagbibigay po ng balato, hindi naman po ako nanghihingi. Maraming salamat po. Huwag niyo na po akong bigyan mga kalaki. Ang gusto ko lang po, manalo po kayo. Pero sa mga nagpupumilit po, maraming salamat po mga kalaki. At gusto ko pa po magbigay na magbigay, magbigay ng mga lucky numbers para po uh, ang sarap sa feeling po na talagang araw-araw may mga nananalo sa atin. Mag-comment nga po yung mga napanalo natin mga kalaki. Yung iba kasi ayaw mag ayaw eh. Sir Red, secret na lang po kasi bawal po daw sa iba sa, sa religion nila. Baka makita ng mga kantsawan daw ng mga kaibigan nila. Kaya ayaw igalang po natin yan. Okay? zero eight fourteen Pangasinan, congratulations. Sino po kaya ang susunod na mananalo ng bayan bukas mga kalaki? Ngayon pong gabi, August, ah, uh, ngayon pong gabi ng August, ano na ngayon, ano, nalilito na ako. <laughs> August thirteen. <laughs> Bukas po August fourteen na. Ayan, na-excite kasi ko ang daming mga nanalo sa atin mga kalaki eh. Kaya ngayon po mamimigay po tayo ngayon na lahat po bibigyan uli natin mga kalaki kung makakapag-antay ka. Okay? six digit lucky numbers, ayan po nasa taas. Good luck!